Ayan na, sa pagpalang araw sa ating mga kamaster, dito tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Araw na naman ng Tyangge mga kamaster. Pakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliwag. Ay mga kamaster. Oh. Pasukin natin loob. Ang ganda ng mga manok oh. Ayan na. Ang ganda ng S. Ganda ng S B R nito. Oh.
Nadadali mo na naman ako niyan. Nadali mo na ako sa mga
Ganda oh. Ganda ng kaliskis niya oh. Laking bultong-bulto oh. Laking manok nito. May wind bump pa oh. Ito pa isa oh. Lemon sweater oh. Ang ganda oh. Ito naman, bulik. Hey, ba yan? Napakagandang bulik nito. Bulto katawan oh. May mga wind band pa mga kamaster. Hmm. Yeah. Ah.
Wala na naman ako.